Ito, umuulan dito na naman sa amin. So, hindi ganun kalakas yung ulan. Ayan, kita nyo. Hindi siya ganun kalakas. Kasi pag sobrang lakas ng ulan dito, takot akong lumabas eh. Dahil ang lakas ng tubig. Pero papakita ko lang, ayan, ang daming mga tubig galing dun sa taas. Ayan. Ito ay daanan ng tao, pero ganitong itsura niyan pag umuulan. Nagkaroon na siya ng uka dito sa gitna. Pantay lang to actually noon eh, pero nang dahil sa nagkakasunod-sunod na ulan, yan, nagkaroon na siya ng uka. Parang kala mo sapa na. Lakas ng tubig. Yung tubig na yan, galing yan doon sa taas. Bundok kasi to eh. Kaso, kinalbo na kasi merong developer dyan sa taas. Na gusto nga pati dito sa amin na area, ayan, puno, puno pa ng mga halaman at kahoy, eh, gusto pa nilang sakupin. Na yun nga, pinaglalaban namin, ayaw namin ibigay. Kasi, oras na makuha nila yung buong area na to, kakalbuhin to eh. So, kawawa yung mga tao dun sa baba. Imagine mo kung gaano kalakas ang tubig niyan, ha. Mula sa taas yan. Mahina pang ulan yan. Hindi pa malakas. Tapos baba tayo. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ito pa, oh. Galing pa to sa amin banda. Hindi yan galing. Pakita ko lang. Ayun, kita niyo yung sapa. Ayan. Kunting ulan pa lang to. Ganyan yung itsura ng sapa. Teka, tingnan natin. Pakita ko lang. Ito yung tubig mula dun sa taas. Walang tigil yung buhos kahit mahina pa yung ulan. Ayan, ito daanan to ng tao. Ayan yung aming tulay na sinira na. May video ako actually niyan ng isang araw, in-upload ko. Yung sobrang lakas ng ulan, lalagpas pa dyan yung tubig. Ayan. Ito daanan ng tao to, pero kala mo sapa na din. Pero daanan to ng tao, papunta doon, papasok doon. Ito yung sapa. Diretso yan hanggang doon sa bundok. Yan, mahaba yan. Ito actually, inukay namin to, balon namin to dapat eh. Sementado na to, ayan, nakikita niyo yung ano. Ayan. Pero sa sobrang lakas ng Bagyong Carina din, inanod to, kaya walang natira. Ganyan siya, oh.
Ayan. Sapa yan siya. Isang maliit lang na sapa, pero konting ulan lang, ganyan na yung itsura. Eh, lalo na pag lumakas ang ulan ngayon kasi bagyo yun. Bagyo ang meron tayo, di ba? Ayan. Hanggang dun pa yan mula sa bundok. Ayan ang tubig. Yan. Pababa. Ang bagsak ng tubig na to, dyan sa baba. Ang sabi ng mga tao dito, ang bagsak daw talaga nito ay sa Marikina at sa mga karatig bayan. Kaya pag sobrang lakas ng ulan, apaw-apaw ang tubig dito, abot yan hanggang dito sa kinatatayuan ko, hanggang dyan. Tapos dire-diretso yan dun, ilang oras na ganon. O, kumusta naman yung Marikina? Pati dyan sa baba, baha talaga. Eh kung dito pa lang eh. Bumabaha, bundok to ha. Bundok to, hindi to siya patag lang na ano. Akala mo, ang laki ng sapa namin. Lumaki yan dahil dito sa ano, sa ulan. Pakita ko lang. Kung gaano kalakas ang tubig. Mahina pa ulan yan. Pag malakas tong ulan, hindi ako bababa kasi nakakatakot siya. Magkamali lang ako ng dulas dyan, dire-diretso ako doon aanurin. Dahil sa lakas ng tubig at ang taas ng tubig. Ayan. Marikina ang bagsak nito at saka sa mga karatig lugar niya. Teka, pakita ko sa inyo. Takot ako sa tulay <laughs> kasi nasira na ito eh. Yung isang araw lang eh, dahil yung sobrang lakas ng tubig niya. Ito yon, yung hindi na makita dun sa video. Ayan ah, kita nyo. Sapa yan. Hinay-hinay lang. <laughs> Hanggang dun yan sa may bundok. So kung malakas ang tubig, malakas ang ulan, huwag na huwag mong susubukang tumawid dito sa tulay. Dadalhin ka talaga ng agos nito. Sa sobrang lakas.
Kaya itong tulay namin, actually pinag-iipunan namin mag-asawa to para pagawa namin, ipasemento. Kasi dito ang daanan ng tao eh. Pag malakas ang ulan, delikadong dumaan. Lalong wag na wag kang dadaan dyan kasi daanan din namin yan eh. May mga bato yan dyan eh. Daanan din ng motor. Pag normal lang yung panahon, walang problema. Pero pag umuulan, tapos malakas yung ulan, nako, wag na wag mo susubukang dumaan dyan. Aanurin ka talaga. Akala mo mahina lang yung tubig, pag lumusong ka dyan na malakas yung ulan. Kaya, ayan. Bagsak din dito dun sa baba eh. Dadaan yata to ng Pagray o ano. Imagine mo yung tubig na yan, kung ilang oras yan na puro bagsak lang dun sa baba. Hindi pa yan malakas. Pag umulan ng malakas mamaya, try kong bumaba. Kaya lang natatakot ako eh, dahil sobrang ano ng tubig. Magkamali lang ako madulas, nako. Eh, wala ka pa namang makakapitan doon. <laughs> Bangin yun dun, oh. Parang falls yun. Kaya, ayan oh. Bangin yan doon ang bagsak nun. Kaya sobrang lakas ng tubig doon sa baba. Sobrang lakas ng tubig. Kasi bangin yan. Kung wala ka nang makita doon, bangin yan siya. Tapos sobrang lakas ng tubig doon.